Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, titingnan natin ngayon yung uh, Final twelve lineup, official Final twelve lineup ng Gilas Pilipinas para sa Asian Games sa China ngayong uh, katapusan ng September mga bay, ano. So, una na nga dyan, yung mga bagong uh, players na uh, nakalagay sa roster natin is nandyan sina Abueva, Terence Romeo at itong si Stanley Pringle mga bay, no? Nasa practice si Stanley Pringle mga bay, pero hindi pa rin uh, sigurado yung status niya kung makakapaglaro ba talaga siya sa Asian Games. Okay? And then para naman sa import mga bay, nandyan si uh, Justin Brownlee and si Ange uh, Kouame. Okay? So nandito rin uh, sa mga kasama sa Final twelve is yung mga naglaro sa World Cup, sina June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, R R Pogoy at Scottie Thompson. Nandyan din yung mga nakat sa World Cup na sila Chris Newsome at Calvin Oftana. And uh, ilan sa mga bagong uh, nadagdag mga bay na mga pangalan sa lineup is sina Jason Perkins at Mo Tautuaa. Okay? So yan yung mga players na kasali sa Final twelve lineup ng Gilas Pilipinas na gagawin sa China. So first game nila ay September twenty-six kung hindi nakakamali, kontra sa Jordan. So yan yung dapat nating abangan kung ano yung ipapakitang uh, performance and uh, bagong coaching system ni Coach Tim Cone sa Gilas Pilipinas. Maraming salamat sa panonood.